Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang pagbagsak ng Los Angeles Clippers sa standing ng Western Conference at ang balitang nasa Pilipinas na nga daw ngayon si Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang pagbagsak ng Los Angeles Clippers sa standing ng Western Conference. Nagkaroon na nga sana ng pagkakataon ng Los Angeles Clippers ngayong araw na maputol ang kanilang losing streak matapos nilang kalabanin ang worst team ngayong season na Memphis Grizzlies. Ngunit sa kasamaang palad, nabigo pa rin nga silang makuha ang panalo matapos nilang matalo ng Memphis Grizzlies sa score na 105-101. Katulad nga ng mga nagdaang laro ng Clippers, ay lumamya na naman nga ang parehong opensa at depensa ng kanilang team. Bagamat man nga naging maganda ang ipinakita dito ni na Paul George at Russell Westbrook, ay nahila pa rin naman nga sila pababa ng napakalamyang performance ni James Harden na nakapagtala lamang ng 11 points sa kanilang 4 out of 12 shooting at 1 out of 7 naman sa 3-point line sa kanilang efficiency rating na minus 28. Yes, sa tuwing nasa loob nga ito ng court ay madali nga silang na-outscore ng Memphis Grizzlies. At sa pagkatalo ngang muli mga boss idol ng Clippers, ay umabot nga sa 0-4 ang kanilang record simula nang maglaro sa kanilang team si James Harden at bumagsak na nga sa 3 wins at 6 losses ang kanilang record sa standing ng Western Conference na merong hawak na 5-game losing streak. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang nasa Pilipinas na nga daw ngayon si Justin Brownlee. Ayon nga sa naging pahayag ng head coach ng Barangay Ginebra ni Coach Tim Cone, hinihintay pa rin naman nga daw po ng kanilang team kung ano ang magiging desisyon ng FIBA sa haharaping suspension ng kanilang import na si Justin Brownlee. Bale, may ilang delay rin naman nga daw pong nangyari sa pagbibigay at pag-aanunsyo ng FIBA sa suspension nito. Gayong last week pa nga sana nila inaasahang malalaman ang desisyon nito, ngunit hindi nga ito natuloy. Pero ayon rin naman nga mga boss idol sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw sa social media, official na nga daw na 3 buwan ang ibibigay na suspension ng FIBA kay Justin Brownlee, na isa rin naman ngang magandang balita gayong hindi nga ganong katagal siyang mawawala sa Barangay Ginebra at sa Gilas Pilipinas. And speaking of Brownlee, may lumabas ngang balita ngayong araw na nasa Pinas na nga daw ito ngayon at sasama na nga daw ito sa Barangay Ginebra sa mga susunod na araw bilang parte ng kanilang coaching staff. Bukod rin nga dyan, ay inaasahan rin naman nga na manonood ito ng unang game ng Ginebra sa PBA Commissioner's Cup kontra sa koponan ng Converge sa darating na November 17.